Basi sa pinakaulahing datos nga gipagula sa Philippine Statistic Authority kon PSA, misaka nga ato sa 95.9% ang employment rate sa Nasud, sulod lang sa bulan sa Mayo 2024. Nagdugbang ka na sa 48.87 million katao. Mas taas kini kung itandi sa milabay nga tuig 2023 sa susamang bulan. Nga ana lamang sa 95.7% employment rate sa nasud. Samtang ang unemployment rate kung ang mga taong walay trabaho. ana sa 4.1% kung 2.11 million katao. Ang unemployment rate anaitala sa o 4.1% o apat na isa sa kada isang libo na individual na nasa labor force ang walang trabaho o negosyo nitong Mayo 2024. Ito ay mas mababa kumpara sa unemployment rate noong Mayo 2023 na nasa 4.3%. Ngunit mas mataas naman kumpara noong Abril 2024 na nasa 4.0%. Maayos sumala pa ang maong resulta. Gumikan kadaghanan na sa mga Pilipino ang adunay trabaho. Asa usa sa mga nakita ang rason sa pagsaka sa employment rate. Mo ang mga lakang sa gobyerno sama sa mga job fair. O kahit tabang yung mga job fair karon, pero eh, lagi ng uban, pidi lagi madawat nam, eh. Mga plague trabaho mga experience ang panglawa ito. Nang ubang may experience, kaya bagong bago, mga graduate, ana, looy po kayo na, kung ang eskwela, wala di ka katrabaho. Kaya mga nilang pag-experience. Diga na pag rin? Dapat, mag-aghan dyan job fair, kaya para ang mga tao rin na yung mga trabaho. Trabaho, masolubad ang mga problema. Mahal nga mga palaliton ka ron. Pag hanakay na trabaho, pero walay uminto ang swildo ba? Nag-auminto noon mga pamasahe pero ang sweldo wala dyan siya. Uminto sa mga sweldo in town sa ato ang mga trabahante kay ang uban gani, perting inita, perting hagua, pero maulang gihapon ba? Mayo hino, oh uh, good news mana na. kay nang nagsaka sa employment rate, meaning mubaba ang poverty level sa mga Pinoy. Uh, wala na magutuman, hinaot pa, wala magutuman. Unya, kuda po ang sahod, makakauntag maayo. Kahibaluan target sa administrasyon ni PBBM nga matubag ang job skills mismatch, underemployment o unemployment sa nasud, kansa magamugna na o 3 milyones ka quality job sa nasud, pinaagi sa trabaho para sa bayan, nga nahiuyon sa Philippine Development Plan, Philippine Labor and Employment Plan, Strategic Investment Priority Plan, o Workforce Development Plan sa 2028. Aron mapasiugda sab ang kaayuhan sa mga mamu o og kalidad sa ilang kinabuhi. Rason nga lauman sa mga residente nga dagan pang trabaho ang mataniyag nga to sa mga Pilipino. aron sa padayon nga kauswagan o kaayuhan sa nasud. Oo, oh, in information drive lang sa ilang unsay bakante, asa ang bakante. Unya, un kinsay mo fit sa job. So, dako na na nga tabang. Unya, un siyempre, kay gi-announce nila, kinahanglan mi ini nga trabaho. O, ang nai mo apply, nga qualified, makatrabaho yun. In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile, Bri, Gada News.